Hello guys! Good evening po sa atin lahat at sana po ay ito pong usapin po na itong sinasabi po ni Bibi Roda, sana po ay wag na natin palakihin. At ito po ay parang unawain na lang natin po dahil tayo po minsan na mga baguhan na reactor ay nagkakamali. Like me, before na nagkaroon noon ng Rochelle, yung birthday noon, yung magdi-debut po noon si Rochelle, ako po ay nagkamali at yan po ay talagang nareaksyonan po yan ng todo-todo. Kahit noon si Kuya Bal, ipinarinig niya yung sinabi ko at yun doon po nagsimula yung Alimango Queen. Ngayon ang masasabi ko na lang kay Bibi Roda na tanggapin natin na nagkamali tayo pero wag po natin po ikikredit po kay Miss Yang dahil si Miss Yang po dito ang talagang nababato. Talagang siya ang nagkakaroon ng issue dahil po yan sa mali natin pong pagdi-deliver. Unawain na lang natin po si Bibi Roda na tayo po ay mga tao lang na nagkakamali. Kagaya ko po before na baguhan lang tayo dito sa pagiging reactor. Kaya po tayo minsan sumasablay. Ano po mga kapatid? Kaya dapat po ay unawain natin. Ako tinatanggap ko po na minsan tayo ay nagkakamali talaga po ng pagdi-deliver ng maganda sa paninig, ano, pakinig, <laughs> ayan, di ko na po maano, pakinig ng ating mga viewers na minsan talaga po nagkakamali tayo. Accept natin po na tayo ay nagkamali, tanggapin natin. At gaya po sa akin po before na noon po, yung debut noon ni Rochelle, pasensya na po kay Rochelle kung nabanggit ko na ako po ay nagkamali ng pagde-deliver. Yung bang maiwasan yung mabash noon ang kalingap, pero po ako po yung todong nabash, na reaksyonan, at iyan nga po, na reaksyonan po yan ng naging Alimango Queen po ako. Inaccept ko po yung pagkakamali ko. Pero tayo po na nagkamali, wag na tayo pong lumaban pa dahil nagkakamali po tayo. Like dito po sa paririnig ko po sa iyo itong reaction mo dito, Sis Roda, Bibi Roda, na wala naman akong ano sa iyo dahil alam ko naiintindihan kita na lahat tayo po nagkakamali. Naiintindihan ko. Kaya ito po ay paliwanag ko lang dahil ako noon po, akala ko tama yung pag deliver ko na nagmali pala po, na dapat po natin lagi po na iisipin natin dito ang mag-ama, Kuya Val at si Kalingap Rab. Kaya po tayo po dito, na minsan tayo ay nagagalit sa atin ang mga viewers, nababash tayo dahil sa maling pagdi-deliver nga po. Ano? At ato mo naman, ako po ay hindi naman ako yung uusig sa iyo, ipaliliwanag ko lang at kailangan po lang natin tanggapin natin ang maling pag-deliver na nagkamali lang tayo talaga na na-misinterpret natin yung mga salitang hindi natin po dapat talaga na nasasabi. Lalo na po kung
Na sinasabi ko na paulit-ulit. Di ba, sino bang nagbuo ng Jomcar? Di ba si Yang Mi? Yun, si Yang Mi din ang nakahanap ng napakaraming sponsors. Hanggang sa yumabong ang Team Kalingap.
Oh my
Ayan po, dito po talaga sa sinabi mong parang kaya yumabong ang Kalingap dahil kay Yang Mi, mali po yun. Dati na pong ang Kalingap ay talagang before pa po na nagkaroon ng Jomcar, talaga pong kilalang kilala na po ang Kalingap. Dati nang mayabong, dati nang maraming bunga ang Kalingap, kaya nga po pilit na mga ibinabato sa kanya, binabato ang Kalingap para lang po malaglag ang kanilang bunga. Ang Kalingap po, dati na lang po yan na malaki na ang foundation ng Kalingap bago po nagkaroon ng Jomcar. Kaya po mga kapatid, tayo dito kay Bibi Roda ay unawain natin dahil hindi niya po maipaliwanag na ang Kalingap talaga po ay talagang sadya na pong matunog, mayabong.
Na sinasabi ko na paulit-ulit. Di ba, sino bang nagbuo ng Jomcar? Di ba si Yang Mi? Yun, si Yang Mi din ang nakahanap ng napakaraming sponsors. Hanggang sa yumabong ang Team Kalingap.
Oh my God.
At ito nga po, oo, ang Jomcar po, Jomcar 18, si Miss Yang talaga po ang nagbuo, nag-create ng grupo. Pero po, lagi ang sinasabi ni Yang Mi na hindi siya ang nagpasikat. Nakipagtulungan lang po. Iyan narinig natin. Kahit kanina, nasabi din po yan ni Yang Mi na hindi niya po kinikredit sa kanya ang pagsikat ng Jomcar. Nandyan sila Kalingap Rab at ang mga iba pang nagtulungan. Kaya po nagkaroon po diyan ng Jomcar na talaga hanggang ngayon pinanonood po ng mga viewers dahil po kung walang mga viewers po, Hindi rin po yan hahantong hanggang ngayon. Pwedeng sumikat, pero kung walang mga viewers talagang nagkaroon ng interes na pinanonood po ang Jomcar, ano, ang tambalan ng Jomcar, yan po ay hindi magtutuloy-tuloy. At nandiyan po talaga ang si Yang Mi na talaga pong, tawag doon, nagpursige na makatulong po dito sa Jomcar. Na nakita naman natin kung papaano talaga nagkaroon ng magagandang buhay. Lahat na ibigay po ng Jomcar, kasama po yan dyan sa mga sponsor. Lahat pong sponsor po dati ng Jomcar, iyan pinasasalamatan po natin dahil po sila, minahal nila ang love team na Jomcar until now. Magpapasalamat po tayo. Na wag po natin kasi alam niyo po mga kapatid, ako talaga dito ay naaawa na rin po kay Bhaby Roda. Naawa na rin po ako kay Miss Yang dahil po tayo po, pag nagkamali po tayong gumawa ng reaction na damay po si Miss Yang, talaga po, ang credit po dito, laging si Miss Yang ang matatamaan po ng mga reactor. Dahil gagaya na naman po dito sa sinabi mo na nagpayabong ng Kalingap si Miss Yang. Hindi po. Nag-create ng mga grupo si Miss Yang para lang po makatulong dito kay Kalingap Rab. Nakipagtulungan po. Until now po, nakikipagtulungan po si Miss Yang kila Kuya Val. Nagbibigay sa landing pad, yung mga sponsor, nagtutulungan para po sa programa ng Kalingap. Pero ang Kalingap po, dati na pong mayabong. Marami na pong bunga ang Kalingap, kaya po pilit silang ibinabato ng mga kalaban. Yun po talaga totoo yan, Bhaby Roda. Huwag po natin sasabihin na si Miss Yang po ang nagpayabong ng Kalingap. Tandaan niyo po na ang Kalingap, before pa ako'y pumasok ng Kalingap, talaga pong ang Kalingap ay matunog na, mayabong na, marami ng bunga na kaya pilit na mga binabato. Di ba po? Ako kasi po, since 2020, nandiyan na po ako. Di ako nagre-reaksyon. Nag-umpisa lang po akong magreaksyon noong 2022.
Kaya bago lang din po akong gaya mo po, Bibi Roda. Kaya kung tayo po talaga nagkakamali, wag na lang tayo, humingi na lang tayo ng pasensya dahil po kung tayo po ay makikipag labanan, ay ito nga sinabi mo na nagpayabong dito sa Kalingap ay si Miss Yang, ay wag po natin dahil si Miss Yang po ang nadadamay dito. Parang siya ang tinatamaan dito ng mga pagkakamali natin kung paano tayo magreaksyon, Miss Yang ang natatamaan. Ano po? Kaya po mga kapatid, sana po unawain naman natin na huwag puro kay Miss Yang, nadadamay, naiipit sa mga nasasabi naming reaktor. Kaya pasensya na po dahil hindi naman kami batikan ng mga reaktor kung naiipit po dito ang Kalingap, no? Pero para sa akin, ang Kalingap po ay dati na pong mayabong yan. Dahil yan sa ginawa ni Kuya Val na nakilala ang Kalingap dahil po yan kay Kuya Val, ang founder po talaga ng Kalingap. Tayo po lang dito ay nakiki gamit lang po ng Kalingap. Kung tutuusin, parang sampid lang tayo sa Kalingap. Nagtutulong-tulong tayo dito sa Kalingap. Pero po, ang credit po talaga nito, si Kuya Val po ang nagpayabong ng Kalingap. Di ba? Kalingap na po ito noon nung ako ay pumunta ng 2020, Kalingap na po yan. Kaya ngayon po na sobra ng yabong ng Kalingap, kaya pilit po yan binabato ng mga kalaban. Ano po? Pasensya na po, Bibi Roda, dahil dito talaga mali ka dito sa sinabi mo.
Na sinasabi ko na paulit-ulit. Di ba? Sino bang nagbuo ng Jomcar? Di ba si Yang Mi? Yun, si Yang Mi din ang nakahanap ng napakaraming sponsors. Hanggang sa yumabong ang Team Kalingap.
Oh my God.
Yan, yung yumabong ng ano. At doon naman sa nagbuo ng Jomcar 18, alam natin na nandyan si Yang Mi. At tulong-tulong po yan. Maraming mga grupong nagtutulong-tulungan at mga nag-marathon. Yun po, napakalaki po. At ang mga viewers po at ang mga Jomcar 18 talaga, marami pong naiambag po dito sa Jomcar. Alalahanin po natin, yun po ang real talk. Maraming naiambag po. Kung wala ang mga viewers, ay siguro po ay matagal na pong wala ang Jomcar. Pero po, hanggat po maraming nagmamahal po sa Jomcar, tuloy-tuloy po yan, no? At nandyan po naman ang Jomcar 18 na patuloy silang nagsusuporta po dito sa Jomcar. Dahil iyan po yung una nilang anak. Huwag natin iisipin na pinabayaan na ni Miss Yang. Si Miss Yang po, marami na pong tinutulungan. Pinaiikot po niya ang tulong hindi lang po sa Jomcar. Dahil po ang talaga dito pong Pagtuunan natin yung mga beneficiary. Dahil si Papa Jom naman yan, may channel. Mayroon na rin ano. At sa bagay, si Bibi Carla, mayroon na rin pong siyang channel at kailangan yun i-improve na lang at para po lahat po tayo makakatulong dahil nakita naman natin kung paano rin tumulong po si Jomar at may mga beneficiary din si Jomar, mga pabahay at yun nga baka sinisimulaan na yung kay Nanay Jenny Rose, di ba? Ang pabahay ni Jomar, sisimulan na yon yung nangangalakal. At si Bibi Carla naman kahit papaano po yan, namimigay, binibigay niya po. Kaya alam na natin po na tayo po ay dito, kailangan lang unawaan, lawakan lang natin ang panguunawa. Huwag na magkakamali ng kaunting pagkakamali ay uusigin natin. Mga kapatid, hindi naman tayo mga perfect. Nagkakamali din po tayo. May mga mali din tayong nagagawa sa buhay. Kaya kailangan natin pong magpatawad, mag-unawa, di ba? Huwag puro, alam ko, naiintindihan ko po tayong mga reaktor na per views, di ba? Pero ako po, kahit walang views, okay lang sa akin, pero ayaw ko rin pong makasagasa ng tao. Ano? Dahil mahirap na po na tayo ay natutulog na walang peace of mind. Yun, 'di ba? Kaya alam niyo po mga kapatid, ay naiintindihan ko naman po ang ibang mga reaktor talaga. Intindi ko po 'yan. At intindi ko rin po itong si Baby Roda na hindi niya lang talaga po talaga na i-explain ng maayos. Kasi ako po, ganun din nung una, nung bago, natuto po ako. Yung bago tayo magre-reaksyon po mga kapatid, isipin po muna natin ng mabuti. Kasi minsan tayo po ay nagsasalita sa sobrang emosyon na nadadalat po talaga na nagkakamali tayo. Ako, like before, no, na naging alimango queen si Malou de los Santos dahil po pinagpilitan niya po yung gusto niya. Di niya po naisip yung mag-ama, 'di ba? Kaya yung mga ano ba, before na ako nagre-reaksyon mo ngayon po, iniisip ko po talaga na gusto ko balanse lang na hindi po tayo nakakasakit ng kapwa. Yun dapat. Kaya alam niyo po dito sa usapin na ito na ni Bibi Roda na sinabi niya na nagyabong, nag-usbong ang Kalingap dahil kay Miss Yang. Mali po yun, Bibi Roda. Huwag natin po na i-credit kay Miss Yang ang Kalingap dahil dati na pong mayabong ang Kalingap. Ano? Ito lang ang masasabi ko sa iyo, Bibi Roda. Pasensya ka na dahil gusto ko lang na itama yung sinabi mo na si Miss Yang ang nagpayabong ng Kalingap dahil sa mga sponsor. Mali po.
Ang nagpayabong po ng Kalingap ay Kuya Val Santos Matubang. Yan, dahil siya po yung founder ng Kalingap. Di ba po? Kaya nandito lang tayo, mga viewers, si Kalingap Rab, sila Ate Edna, nandiyan po yung mga Kalingap partner. Kaya po yan, naging mausbong, mayabong. Sabi nga, daming bunga na pilit binabato ng mga kalaban para malaglag po yung mga bunga. Yun po doon ang katotohanan. Ano po, pasensya na po. At ang mahalaga, nandito pa rin tayo sama-sama sa Kalingap. Ayan, sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at ni Kalingap Rab po. At tayo pong mga viewers na nagmamahal po sa Kalingap, maraming salamat. At nagmamahal kay Malou Delos Santos, maraming salamat sa inyong lahat. At yung hindi naman, hindi ko naman po kayo mapipilit na gustuhin niyo po ako. Maraming salamat din po. We love you all. Bye-bye!